Magandang araw mga ka-Yanmar. Ako si Ian Carlo, Service Specialist ng Yanmar Philippines Corporation. At ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang mga dapat i-check upang mapanatili natin ang maayos na kondisyon at magandang performance ng ating Yanmar Harvester.
Opening of engine bay. Makikita sa operator side ang ating engine cover lock. Naka-indicate dito kung saang direksyon ng pagbukas at pagsara ng ating engine cover. Upang buksan, hilain lang ito at alalayan ang engine cover hanggang sa makita na ang ating makina. Makikita sa side ng ating makina ang alternator at dipstick. Sa pag-check ng level ng langis ng ating makina, hugutin lamang ang dipstick at punasan ito ng malinis na basahan. Ibalik ito at i-check muli ang level ng ating langis. Naka-indicate sa dipstick ang highest at lowest point ng ating langis sa makina. Water separator. Tumutulong ito para paghiwalayin ng tubig, dumi at iba pang contaminants na maaaring makapasok sa ating makina. Pinoprotektahan nito ang engine para ma-prevent ang pagkasira o pagko-cause ng kalawang. I-check palagi ang ating water separator bago at pagkatapos mag-operate ng ating mga makinarya. Tignan ang kabuuang linis ng ating water separator. Makikita sa loob ang ating filter element at floater. Kapag nakitang lumulutang na ang floater, i-drain ito at ibalik ang drain plug na makikita sa ibaba ng ating mga water separator. Pre-air cleaner. Kagaya ng air cleaner, ang pre-air cleaner ay isa sa mga nakakatulong para masala at matanggal ang mga dumi sa hangin na maaaring makapasok sa ating makina. Upang i-check, kailangan tignan ang ating pre-air cleaner bago o pagkatapos gamitin ang ating mga makinarya. Upang linisin, luwagan ang lock nito at buksan lamang ang top cover ng ating pre-air cleaner. Air cleaner. Ito ang mga nagtatrap ng mga dumi at iba pang debris na maaaring makadamage sa ating makina. Para i-check, tanggalin lamang ang lock at hugutin ang outer filter. I-check ang kalinisan ng outer filter At sumunod na tanggalin ang inner filter. Kapag nasiguro na ang kalinisan ng ating mga filter, ibalik ng tama sa pagkakasunod-sunod na posisyon. Sa pagbalik ng ating cover, siguraduhin tama ang posisyon nito. Makikita sa ating cover ang tamang guide ng pagbabalik ng ating cover para sa ating air cleaner. Engine fan belt. Para i-check ang ating engine fan belt, i-press sa gitna ang belt gamit ang daliri para malaman ang tamang tension nito. Coolant reserve. Makikita natin ang coolant reserve sa ilalim ng ating operator side. Sa pag-check nito, makikita natin ang tamang level ng ating coolant sa pagtingin ng indicator level na high at low. Radiator net. Ang radiator net naman ang nagsisilbing proteksyon ng ating radiator sa mga maliliit na debris para maiwasan ang pagkasira o damage ng ating radiator. Siguraduhin palaging malinis ang ating radiator net bago at pagkatapos i-operate ang ating mga makinarya. Sumunod, radiator. Ang primary function ng ating radiator ay cooling system ng ating makina. Nakakatulong ito upang ma-prevent ang overheating sa ating mga engine. Palaging siguraduhin na nasa tamang level ang ating coolant upang maiwasan ang pag-overheat na maaaring makasira sa ating mga makina.
A sustainable future. Yanmar.